Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang isi-share ko sa inyo ay ang aking mga bagong nabiling koleksyon. Ang laman nito ang mga banknotes na overprint at meron din na naka-blister pack na star notes. Kasama rin dito ang nagtrending na medal noong panahon ng nanalo ang ating Pangulong si B B M. Ito yung mga katulad ng mga binigay niya sa mga V I P guests noong inauguration ng kanyang pagkapanalo. Kaya't samahan niyo ko at pagkwentuhan natin ang aking mga bagong koleksyon.
Alam nyo mga kabarya, ito ang nakaka-excite sa isang kolektor, yung pagbubukas ng mga bago niyang nabiling mga koleksyon. Salamat nga pala sa isa ring kolektor at seller na si Boss Glenn. At eto pa nga, binigyan pa ako ng libreng palamuti sa refrigerator, isang magnetic perlas ng silanganan na may classic na jeepney. Ang ganda naman ito, salamat ulit. Ang first love ko talagang mga kinokolekta ay mga barya. Pero dahil may nagugustuhan ako ng mga disenyo ng banknotes, ay napapabili na rin ako, lalo na yung mga solid serial numbers. Siya nga pala, naghahanap ako ng solid eight, eight diretso. Baka meron ka, lalo na kung one hundred pesos. Pero ang ipapakita ko sa inyo ay hindi ganun. Ito yung tinatawag na banknotes overprint. Dahil kung sa barya ay may tinatawag tayo na commemorative coins, ito naman ang katumbas nun sa perang papel. Ito yung mga perang papel na may nakatatak, lalo na kung may espesyal na okasyon, pagpupugay sa mga bayani, at iba pang mga celebration. Katulad nito, dalawang piso Rizal. Sa gitna, parteng kaliwa ang mababasa, one hundred twenty-five years anniversary of Martyrdom of Jose Rizal. First issue, December thirty, twenty twenty-one, Manila. At sa gitna pa rin, kanang bahagi, ay makikita naman ng stamp ni Jose Rizal. Sa mga batang seventies dyan at batang eighties, malamang inabutan nyo to dahil ito ay under ng Ang Bagong Lipunan series na ginawa taong nineteen seventy-three hanggang nineteen eighty-three na na-demonetize taong nineteen ninety-six. Ang susunod naman ay isa pang matandang perang papel na one piso Rizal. Ito naman ay ginawa from nineteen sixty-nine to nineteen seventy-three lamang. Ito naman ay under ng Filipino series. At ang mababasa naman paikot sa overprint, ika one hundred fifty taong kaarawan, Doktor Jose Rizal, eighteen sixty-one to two thousand eleven. At ang kagandahan pa dito mga kabarya ay muntika na itong maging solid serial numbers na six. Nahaluan lang ng zero sa gitna.
Isipin mo na lang kung ito ay banknote overprint at solid serial number, siguradong mas mataas ang halaga nito. Siya nga pala mga kabarya ang nagpapadagdag pa sa pagtaas ng halaga ng isang banknote o kahit mga barya ay ang kondisyon nito. Tulad nito at ang ipinakita ko kanina, ito ay isang uncirculated condition o yung mga banknotes na direktang binili sa B S P, sa bangko at hindi ginamit na panukli. Ang susunod naman na ipapakita ko sa inyo ay naka-blister pack, espesyal na lalagyan ng tatlo sa ating mga bayani. Kagitingan, Portraits of Heroism. Andyan si Apolinario Mabini, Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo. Mababasa dyan yung Declaration ng Independence sa mga Kastila, ang mga bayani ng Philippine Revolution, yung kanilang ginawang pagkilos, ang naging papel ni Emilio Aguinaldo, Andres Bonifacio at Apolinario Mabini sa rebolusyon. At eto na, suriin na natin ang banknote. Unahin natin ang limang piso na ang nakapicture ay si Emilio Aguinaldo. Ito ay under ng New Design Series o tinatawag din na B S P Series. At ito ang huling limang pisong perang papel. At alam nyo ba ang espesyal dito bukod sa uncirculated condition? Tingnan nyong mabuti ang kanyang serial number. Ang nasa unahan, ang tawag dyan ay star notes. Bibihira kasing gumawa ang Bangko Sentral ng mga ganyan, yung may star sa harap. Kaya kapag nakakita ka ng banknote na may ganyan ay itabi muna dahil ito ay collectibles. Ang susunod naman ay ang sampung piso na nakaimprenta ang mukha ni Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. At katulad ng limang piso, ang kanyang serial number ay meron ding star. Hindi ko lang maipapaliwanag sa inyo kung bakit ito ang tinawag ng mga kolektor na star notes dahil kung titingnan nyo ay hindi naman korting star ang nasa harap ng mga serial number. Taong nineteen ninety-eight pa ito at ito rin ang huling sampung piso na perang papel sa sirkulasyon dahil ang mga sumunod na dito ay barya na. Pero ang mga makikita ay ang mukha pa rin ni Andres Bonifacio at Apolinario Mabini at gawa sa bimetallic. Hindi ko na lang sa inyo maipakita ang buo ng kanyang reverse side dahil baka matanggal ang pagkakadikit. Basta sa reverse side ng sampung piso, nakaimprenta dyan ang Barasoain Church. At ipinapakita din dito ang mga kasapi ng K K K na lumagda sa pamamagitan ng kanilang mga dugo. Eto nga palang mga ganito ay galing mismo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sila mismo ang gumagawa sa Quezon City. Bangko Sentral ng Pilipinas. Pananalaping matatag Bansang Panatag. Natatandaan nyo ba mga kabarya pagkatapos ng inauguration ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior yung kumalat na balita na siya raw ay namigay ng mga gold coins sa kanyang mga kaalyado o malalapit na kaibigan? Dahil ito ang susunod nating pagkukwentuhan, ipapakita ko sa inyo ang tunay na itsura ng token na ibinigay sa mga V I P guests during inauguration ng kanyang pagkapanalo sa pagkapresidente taong twenty twenty-two. At ang ipapakita ko sa inyo ay ang pangalawang design ng El Oro Tupas Engraving Company. May portrait ni B B M sa gitna at nakasulat paikot Ferdinand R. Marcos Junior Sa baba naman parteng kanan, yan yung gumawa, El Oro F B Tupas. Pero take note, hindi ito mismo ang bersyon na ibinigay sa inauguration ni B B M. Ito lamang yung pangalawang design. Dahil dalawa ang bersyon na ibinigay ng El Oro at yung isa ang napili. Parehas ang sukat, ang portrait, ang pagkakaiba nga lang ay ang mga nakasulat dito paikot. Buong buo ang pangalan ni B B M. At ang dalawang design na ito ay hindi rin gawa sa ginto. Ito ay gawa lamang sa copper nickel. Kaya hindi totoo ang balita noong twenty twenty-two na namigay daw si B B M ng mga gintong barya sa kanyang malalapit na kaibigan. Ito yun, isang medal token. At sa likod naman nito o sa reverse side, ang pagkakaiba lamang sa hawak ko kumpara sa design na ibinigay noong inauguration ay ang kulay. Colorful kasi ang isang bersyon. At ito ang hinahunting ng mga kolektor dahil kakaunti lamang ito kung ilan ang umattend noong inauguration na V I P guest, ganito lamang karami ang kumakalat na isang bersyon. Ito ay nasa hundreds lamang na piraso. At ito namang hawak ko dahil sa insistent public demand, ang kanilang isang bersyon na hindi pumasa ang kanilang ibinenta sa publiko. At ito ngayon ang hawak ko. At ito yung maraming piraso ang ginawa. Dahil during that time, marami ang may gusto na magkaroon ng ganitong medal. At maswerte na rin na nagkaroon ako nito. Kasama ng star notes na naka-blister pack at mga overprint. Happy na rin ako sa aking mga bagong koleksyon. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.